Inayos namin yung ano niya, yung AdSense niya, nilagyan namin ng payment method kasi nga hindi niya makuha yung sahod niya dahil nakalagay sa cheque eh.
Hello, hello, basta.
Hello everyone! Daddy Jues pa muli. Ayan, at least nakaligo na. Oo, kanina kasi binisita tayo ni Joemaps. Ito si Joemaps. Ayan. Wala pa akong ligo. <laughs> Ayan, uh, ano ko lang, gusto ko lang i-remember tong araw na to, ano, um, April nine, twenty twenty-four. Ayan, for the first time binisita ako ng isang kapwa ko rin na uh, vlogger. And yun, inayos namin ang kanyang payment method. No, ang kanyang sahod kasi ay cheque. Okay, so hindi niya nakuha agad. Yun, maraming madaming dalang kwento. So nagkwento-kwento muna kami. Madali lang naman gawin yun. Nilagyan ko lang ng payment method ang kanyang AdSense. Okay, dahil ang kanyang sahod noong December twenty-five is cheque. Okay? And nakalagay dito, ito guys, huwag kayo mabibigla. Oh, ito, ito. Basahin nyo to. Google AdSense checks are for deposit only. Okay? And are not able to cash out. So, hindi mo siya pwedeng palitan. Kaya mahirapan ka talaga, lalo na kung dito ka sa Pilipinas. Kasi nakalagay dito, additionally, please be aware that the different banks often take different amounts of time to clear any check. We suggest contacting your bank directly for more information. Okay, yung computer ko kasi nasa taas. Kaya doon ako nakatingala. Anyway, dahil para hindi na nga maulit yung nangyari kahit malayo si Joemaps. Imagine, Manggahang Pasig. Nakarating siya sa Mary Homes dito sa may Molino, Bacoor, Cavite. Oh, ito yung aming mga vlog-vlog ng shoutout sa inyo yung mga palangga. Joemaps T V.
Hi.
Mm, eh. Napadayo, layo-layo nung pinanggalingan.
Ang dayo. Tanggalin nga natin dito sombrero natin para ano.
Oh, kita para gwapo.
Ah.
Uh, shoutout mo muna si Atilin, baka ano, G P O two.
<laughs>
Shoutout, sino pa?
Ah, shout out Philippine Adventure.
Philippine Adventure. Si Kuya,
Hatil Hatilin, ah, Hayatilin.
oo, si Kuya Nanding, si Uy, Karing.
Kuya Nanding, Karing, Caridad.
Uy, si, si Mod, si Tinay, ayan.
Oo, yan, ang dami natin mga
Si G P O two, Christine Tra- Cha- Channel, si Sasay.
oo, Sasay.
Oo, dami natin mga kaibigan pala.
Si yung nasa Japan, Sasay. Yung Ilong Ilonggo, Ilongga.
Uh, si Tinay.
Si di si Palangga ng Japan.
Ah, si Palangga ng Japan.
Uh, Palangga ng Japan to, basta.
Oo, inayos namin yung ano niya, yung AdSense niya, nilagyan namin ng payment method kasi nga, Hindi niya makuha yung sahod niya dahil nakalagay sa cheque eh. So, sa susunod na sahod ni Joemaps, B P I na yan. Ano lang, one hundred thousand yung susunod niya. <laughs>
<laughs>
Yung service niya, oh, layo, oh.
Sana nga. Sana nga, eh, magiging hundred thousand kung may magpapalipad. <laughs>
Oy, Ate Lynn, eh, ready mo na din yung palipad mo para maka one hundred thousand si Joemaps.
Uh,
Nakabili siya ng bagong cellphone.
oh, uh, palipad ng ano, lobo. Lobo. <laughs>
<laughs> Ay, bakit? Pwede yun. O, sa mga ano, sa mga gusto kong pagawa.
Oh, gano'n.
Oh, tapos malapit lang dito. Puntahan nyo na lang ako dito sa Mary Home, sa Cavite.
Hmm.
Yung hindi ako nahihilo ha, baka naman nahihilo pa ako katulad nitong dating ni Joemaps. <laughs> Nahihilo-hilo pa ako. Anyway, tapos na rin naman ha. Picture-picture lang siya. At maraming salamat sa pasalubong niya. Dala siya sa akin, limang kilong saging. Naku, madami yun.
<laughs>
Mananaba ako sa kakakain na. Eh, ano nga palangga, pagkatapos ng mahabang kwentuhan, pa pauwi na si Joemaps.
Bye-bye.
Bye-bye na siya. Uh, thank you so much for watching.
Salamat. God bless.
Bye!